Sir?
Mahirap talaga ang buhay natin.
Sabi kasi ng gobyerno, ang kahirapan daw sa Pilipinas ay parang marites lang, haka-haka lang daw.
Hindi po. Sa akin hindi, kasi nakikita mo naman maraming naghihirap na tao.
Bak Ayon kasi sa gobyerno na haka-haka lang daw ang kahirapan sa Pilipinas ngayon. Naniniwala ka bang haka-haka ang kahirapan sa Pilipinas?
Hindi naman haka-haka.
Sir, ayon kasi sa gobyerno, sir, ang kahirapan daw na, na naranasan natin ngayon sa Pilipinas ay haka-haka lang daw.
Nakaw. Nasa presidente natin yan.
<laughs> Hindi ka naniniwala haka-haka, sir?
Hindi ako naniniwalang haka-haka lang yan.
So, totoong nahihirapan talaga mga Pilipino ngayon.
Hirap na hirap na talaga Pilipino.
Ayan.
Pahirap ng pahirap talaga.
Ma'am, ah, naniniwala ka bang haka-haka lang daw ang kahirapan sa Pilipinas ngayon?
Hindi po.
Totoo bang naghirap ang Pilipino ngayon?
Oo.
Oo. Pero hindi haka-haka.
Hindi. <chuckles>
Okay, kasi nakaranas na tayo ng uh, mahal na bilihin, no?
Opo.
Eh, maraming salamat, ma'am. Ayan.
Ano po yon?
Survey lang ho, survey. Naniniwala ka bang haka-haka lang daw ang kahirapan ngayon sa Pilipinas?
Hindi po totoo yan.
Ayan. Nakaranas na ba talaga?
Talaga pong mahirap ang Pilipinas ngayon. Sobrang mahal ng mga bilihin.
Oo, lalo na bigas, no?
Mahal ang bigas lahat po, mahal.
Ay, maraming salamat, ma'am. Ingat po kayo. Ano ba sa tingin mo ngayon ng Pilipino? Ah, naghihirap o hindi?
Hmm, para sa'kin, oo.
Para sa'yo? Naghirap.
Oo.
Okay, mag-ingat ka, ma'am, ha? Maraming salamat.
Sige po, thank you po.
Ayan. Yung haka-haka? Gawa-gawa lang daw ang kahirapan sa Pilipinas.
Ah, hindi.
Hindi. Talagang mahirap ba ang Pilipinas ngayon?
O, sobra.
Opo.
Oh, ayan, oh. Ito si sir. Mahirap, oh. Kay sir, mahirap ba ang Pilipinas ngayon?
Sobra.
Sabi kasi haka-haka lang daw, eh. Sabi ng gobyerno, eh.
Hindi, hindi, hindi sabi, hindi haka-haka. Yung totoo talaga, may nangyayaring talaga na sekreto na ano, korupsyon.
Oh, ayan, mahirap ngayon.
Oo. Oo, mahirap, sobrang hirap.
<laughs> Sorry.
Ah, naniniwala ka bang haka-haka lang ang kahirapan ngayon sa Pilipinas?
Siyempre hindi. Ang daming mahihirap ngayon, paano naging haka-haka yun?
Lalo na mahal ang mga bilihin lahat, no?
Oo, ang mahal.
Sobrang mahal ang bilhin. Sobra pa yung pato nila na presyo.
Oo.
Oo.
Itong iniinom mo, ma'am, na soft drinks, magkano ba yung bin- bili mo yun noon?
Eto, dati nakabili lang ako dito ng oo.
Nung bata pa ako, limang piso lang yan.
Oo.
Hindi, ngayon,
Ngayon, sa tumas-tumas na.
<laughs> Ngayon, bente na.
binte na yan?
<chuckles> Magkano na 'to?
twenty-five na.
Oh, twenty-five.
O, yung bago-bago magano, bago pumasok yung Marcos admin, yung kay Duterte, magkano lang yan?
Tagal na. Ano, nasa quinse, dose, sampu.
Kinse, dose?
Ayan ha, fifteen lang yan noon, ngayon ay twenty-five na.
Oo, grabe. Mahal.
Ah, sabi, haka-haka talaga naman ng gobyerno, no?
Hindi, hindi talaga kaya katotohanan talaga nangyayari ngayon. May nangyayari na karahasan po. Sekreto lang.
Haka-haka lang ba daw ang kahirapan? Naniniwala ka bang haka-haka?
Ah, hindi lang po yung kathang isip kahaka-haka lang dahil totoo po ang kahirapan.
Okay lang ba magtanong sa'yo, ma'am? Ah, naniniwala ka bang haka-haka lang daw ang kahirapan ngayon sa Pilipinas?
Hmm, haka-haka sobrang hirap na nga ng buhay.
Ayan, maraming salamat ha. Galit, galit na yan si mama. <laughs> Niwala ka bang haka-haka lang ang kahirapan ngayon sa Pilipinas?
Hindi po.
In, totoong naghirap ang Pilipinas ngayon.
Totoo ang mahirap ang Pilipinas. Sobrang hirap.
Okay, magkano ba presyo ng bigas binibili mo ngayon?
Ang kinakain namin sa ngayon, fifty-five.
fifty-five. Kaya pang kainin fifty-five?
<laughs> Yun ang pinakamahirap.
Ah. Yun na yung pinakamahirap, fifty-five.
Mm.
Kasi nagre-range kayo, masasarap, sixty-five to seventy, no?
Oo, oo.
Okay, maraming salamat, ma'am. Yun. Sir, ito po yung tanong ko sa'yo, sir. Survey lang po to, sir. Ayon kasi sa ano, uh, opisyal ng gobyerno ni B B M na si Gadon. Kilala mo si Gadon? Hindi. Ito po yung tanong, sir. Hak haka-haka lang daw ang kahirapan ngayon. Haka-haka lang daw ang kahirapan sa Pilipinas.
Mahirap talaga, hindi nakahaka-haka, totoo yun.
Ang bilihin natin, napakamahal naman.
Hindi haka-haka, hindi haka-haka.
Mahirap abutin. Hindi haka-haka, hindi haka-hakan.
Totoong mahirap.
Oo, totoo, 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 mahirap. Hirap talaga ngayon mga panahon.
O, kasi ba kinikita?
Eh, kinakapos pa ako sa kinikita ko. Kulang nga sa estudyante lang, kulang nga na sa akin eh. Kulang na sa kanila. Wala na akong iaabot. Wala. Kahit damit ko, hindi na ako makabili. Kahit pagkain, nabibili ko na. Kalahating kilong bigas na lang.
Ah, yung pangako ni B B M na twenty pesos yung nabanggit mo kanina, sir, mala, mura, mukhang malabo na yun, sir.
Wala mo na, hindi na matutupad ni Marcos yan. Hindi na matutupad ni Marcos yan. Ang pangako niya nga, bababa ang presyo ng bigas pag siya makaupo. Ay, hanggang ngayon wala, mas lalong tumaas ang presyo ng bigas.
Sir, naniniwala ka bang haka-haka lang daw ang kahirapan ngayon sa Pilipinas?
Ay, hindi po. Talagang maraming naghihirap ngayon sa Pilipinas at maraming walang trabaho.
Ah, sabi kasi ng gobyerno, hindi daw mahirap ang Pilipinas ngayon eh.
Mahirap. Mas, mas lalong mahirap ngayon.
Sobrang...
Mahal ang bibilihin po.
Naniwala ka ba? Sabi ng gobyerno, haka-haka lang daw kahirapan ngayon eh.
Ay, paano maghaka-haka kasi wala sila sa kalagayan natin na mamahirap eh. Kaya sabihin nila na ano, haka-haka lang kasi ano yung pamumuhay nila.
Haka-haka. Ayun.
Maganda, ano ba?
Salamat, ma'am. Sabi kasi ng gobyerno eh, hindi daw totoong mahirap ang Pilipinas.
Hindi, sobrang hirap na ngayon ng Pilipinas. Kami nga eh, dati naka, hindi kami na ano, pero ngayon grabing matumal.
Sobrang hirap na.
Ang matumal sa amin dati na one thousand, pero ngayon three hundred.
Nako.
Oo, ma mm, sobrang hirap.
Sobrang kahirapan na pala talaga.
Hirap, sir?
Mahirap talaga ang buhay natin.
Sa sabi kasi ng gobyerno, haka-haka lang daw ang kahirapan eh.
Ay, haka-haka, nahirapan na talaga kami, sir.
Hirap na talaga, sir.
Hirap na. Wala, ang init pa naman.
Tapos, uh, tumal, tumal.
Wala pang binta, wala pang namimili, wala. Ay, tumal talaga, grabe tumal dito.
Kamusta yung mga presyo ng mga bilihin?
Ah, mataas pa rin, di pa rin nagbabago, ganun pa rin.
Eh, Baclaran nito, dapat mura Baclaran, di ba?
Hindi, mahal pa rin, ganun pa rin.
Mahal pa rin, di ba? Kasi sabi kasi ng Marcos admin, ah, haka-haka lang daw kahirapan ngayon eh.
Ay, mas lalong nahihirapan na kami.
Ako.
Oo, mahirap talaga.
Mm.
Mas mahirap na talaga. Dati, hindi pa ganito kahirap ngayon na mas lalong humirap.
Sobra na.
Oo.
Sa panahon ni Duterte, mas okay pa yun.
Mas okay pa yung panahon ni Duterte kaya medyo nakakahon kahit papaano.
Pero ngayon,
Ngayon na, nahirapan na talaga.
grabe na.
Oo, grabe.
Kumbaga, reklamo ka na talaga ngayon.
Oo, wala na talaga. Kahit sino naman ay yung bigas nga na tig twenty, wala. Di ba?
<laughs> Wala nang pag-asa yata, sir.
Wala na pag-asa. Yung sabi, twenty, unahin niya yung bigas na tigba twenty, sana wala.
Oh.
Di ba?
Ano na yun? Budol.
Oh, budol.
Budol.
Ay ngayon na pinakamababa na sixty.
sixty, no?
Oo.
Sa, noong panahon ni ta Tatay Digong, forty-five, masarap.
forty-five, ma thirty-five ba? thirty-eight, mayroon pa.
Oh, meron, meron, oh, meron, oh.
Oo. Ngayon na wala nang twenty, sixty na. Dinoble ang twenty, tatlo.
Tatlo. Mm-hmm.
Wala.
Oh.
Taghirap talaga ngayon kami.
Taghirap, pero, pero reklamo ka talaga ngayon sa sobrang mahal ang bilihin.
Oo, mahal talaga.
Yan ang totoo talaga yan, sir.
Oo, totoo yan. Kahit saan dyan na parting ano, ikot ka kung ano yung sitwasyon ngayon.
Kaya nga, inikot ko kasi.
Eh, talagang totoo. Wala ka aka, nakikita nyo naman, di ba? Lahat na napuntahan nyo kung ano yung sinasabi nila, yung totoo na mahirap talaga.
Mm, wala.
Taghirap.
Taghirap talaga, sir.
Taghirap talaga, oo.
Tingnan mo si sir, may hanap buhay, may negosyo yan, pero reklamo na siya. Paano pa kayo mga empleyado lang?
Oo, siyempre naman.
Mm-hmm.
Kailangan na taasan din nila yung sahod ng mga trabahante.
Trabahante. Mm.
Kung kagaya sa amin na ganito lang yung sitwasyon namin, kahit nagtitinda kami, nagtsatsaga. May papakain lang kami sa pamilya namin. O minsan talaga wala.
May, may panawagan ka ba sa presidente natin, sir?
Ay sana, Presidente Bongbong, na sana matupad natin ang pangarap nung una pa, di ba?
Pangako.
Pangako.
Kaso dalawang taon na, sir, wala pa rin, sir.
Wala pa rin nangyayari. <laughs> Lalong pahigpit tayo ngayon.
<laughs> Lalong pahirap ng pahirap.
Oo. Mabuti yung mga mayayaman, sila lang ang yayaman. Yung mga mahirap talagang mahirap.